Sirat, sirat. Sirat, guys, sirat. Sino yan? Ah! Ah! Walang kahirap. Rat, rat! Burat, burat!
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
At, ay, magandang gabi. I-check natin muna si Ate Sai kung umalis na ba sila o hindi. So, tara! Yan, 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 yan. Yan o. Hindi nyo naman nakikita eh. Ano? Nakikita nyo naman. Naakit tayo dito. Yan. Yan. Para may tumutunog. So, yan. Tsaka, wait.
Pagka-overnight, kaso lang nagugutom na si Anyana kaya lulutuin na natin. Tapos after two hours agad ako nagsalang ng pan, tapos naglagay na ako ng mantika at isa-isa ko na nga pala piprito itong mga minarinate natin na liempo guys. Bali, isi-sear ko nga pala yung mga liempo guys, tapos bibigyan natin ng magandang sauce na katulad nito. After ko maprito lahat ng liempo, eh, sinet aside ko nga pala muna to guys. Tapos sa same pan, eh, naglagay nga pala ko ulit ng mantika para mapabilis mainit yung sibuyas. Ginisa-gisa ko lang to ng konti at isinunod ko na tong bawang. Guys, sabay-sabay tayo magtanong kay Sisi. A I assistant nga pala si Sisi. Sobrang laki nga pala ng tulong ng app na to sa akin. Pag may mga pagkain o bagay na hindi ko alam, dito ko nga pala tinatanong kay Sisi. Sobrang dali nga lang pala na itong gamitin. Nag-send lang ako ng picture ng liempo steak. Binigay na agad ni Sisi full recipe kung paano lutuin tong liempo steak. Sobrang laki nga na naitutulong sa akin ni Sisi lalo sa paggagawa ko ng content.
Ilalapag ko muna.
Available nga pala to sa
Ilalapag ko muna guys yung cellphone doon. Titignan ako anong ginagawa na na yung mukha niya guys.
sa Rice Chicken tsaka sa Translate. Kaya ano pang inaantay nyo? Mag-download na. Konting sangkutsa lang at isasabi ko na nga pala sa pag-isa itong mga liempo na prinito natin kanina. Tapos ayun, tinos ko lang ng konti at ilalagay ko na itong mga pinagmarinate natin guys. Tapos ayun, nilagyan ko nga pala ng konting tubig para palambutin ng mahigit isang oras. Tapos ayun, after one hour, eh, malambot na nga pala itong mga liempo natin kaya nilagay ko na itong mga sibuyas guys. Mas madami sibuyas, mas masarap. Tapos ayun, konting halo-halo lang para talagang kumapit yung lasa ng sibuyas sa may sarsa.
Ay!
Lang itago yan para hindi maubos yung sibuyas at then all goods na yan.
<laughs> It's a prank!
Meron ka ng masarap na liempo steak. Grabe, napakasulit niyan.
Say, balita.
Tapos ayun, after na nga pala sinandukan si Anyana ng
Nagbo-vlog na ako to, Say. Hey! Edit ko to!
Eu vou chorar, mas não vou contar sombra. Eu vou viver a minha vida da som e na fonte dos truncasa. Te dá dia não dá.
Na. So, ayun nga pala guys, nandito na tayo sa labas. Tapos natin maprank si Ate Xhaii. Tsaka, wala po dito. Ayan, yan. Ayan guys, nasa labas na tayo. Tapos, tas, tapos na po natin maprank si Ate Xhaii. Ayan, nagulat daw siya. Narinig niya naman sinabi. Ultra wide. Oh, mahulog cellphone. Tayo ko guys.
We ready? Needless to say, I keep a check. She was a bad, bad, never the
Joke lang. Kasi yung first blood nakakakaba eh. Parang magkano tayo eh. Wait lang guys. Tara nga, baba na tayo. Kaya natin yung kaibigan ko guys.